Ilan po kukunin niyo, kuya?
Good afternoon po.
Sir?
Hindi, ah, may deliver ako. Kaya, kay Ma'am MAUREEN?
Ano po?
Ikaw po ba?
Ako po.
Oh, yung Skintific?
Ha?
Alin, alin po?
Order niyo po.
Ay, wala. Wala naman akong order niyan, ah.
Nakababala ka.
Hindi po ako umorder niyan.
Nasa cellphone mo?
Kahit tignan niyo po sa cellphone ko.
Pasok ako, ano po?
Magkano po yun?
Di.
Apat na sets to, so 10,000.
Wala.
Ha?
Yan na.
Tignan mo cellphone ni Mama. Hindi. Nasaan ba yung cellphone? Wala din sa cellphone ni Mama.
Ayan. Sir, wala po ako in-order niyan. Kasi mahal yan.
Pakita ko kay ate.
Baka napindot mo po.
Ate.
Baka sa mga ads ng Facebook, tita.
Ang mahal naman, 10K. Anong babayad ko dyan?
Apat na sets? Hindi, kinuha mo naman yung promo eh.
Ah, paano yung nangyari?
Kaya ako magbabayad.
Saan pong platform, kuya? TikTok po, Shopee, gano'n na naman.
Yo, ako magbabayad.
Kuya, wala po talaga ako in-order niyan.
Sa web.
Kahit check po niyo sa cellphone ko.
Pindot, wala ka na pipindot.
Wala.
Kaya mo na lang sa
Pero gumagamit kayo ito.
Hindi.
Eh, hindi.
Thank you, ate.
So, opo, kung sakali, first time mo ito.
First time kong gumamit niyan, pero hindi ako gumagamit niyan. Hindi ako bibili ng ganyan kasi nga ang mahal nga, kuya. Ano lang?
Eh, mas ma- maganda na, ano ba dati mo ginagamit?
Wala po.
Hindi na po ba yan pwede ibalik?
Hindi pwede kasi siyempre ano tayo, eh, pinurchase mo. Eh, ang layo pa, ang layo pa na pinanggalingan
La!
Sa mismong company po kayo?
namin. Opo. Lalo pag ganito kasing ano, mak- ah, katulad nito, apat na sets. So kami, mismo- kami mismo nag, nagde-deliver.
Kuya, ang dami niyan. Apat na set.
Opo.
Aanhin ko yan.
Ma, ayaw mo sa mukha. Bakit po ano, kuya, may video?
Eh, kailangan ko to ma'am sa eh, inaano namin.
Hindi naman po. Bakit po kailangan nakabidyo ko mamaya?
Oh, alam na na pa, hindi kasi ma'am, lalo na pag mga customer.
Mamaya makikita ko yan sa Facebook. Tapos ano, mababiral pa ako na order-order ako.
Wala, tita, mag-viral kayo. Wala.
Tapos
Wala pambayad eh.
Baka, eh, hindi, mas maganda ito, matry mo muna.
wala man akong pambayad. Ay, hindi ko yan kaya, kuya, mahal yan.
Ha? Kung meron ka sa pabiyakin mo na.
Tsaka, sa, check nyo yung cellphone ko kung meron.
Ah, mami, ano natin, check. Gusto nga, eh, ano ko muna sa'yo. Eh, present ko sa'yo.
Tignan mo muna, tita.
Di, tignan mo, ay!
Sama ka rin. Ikaw muna, ma'am.
Tita, tignan mo lang.
Nag-o-order niyan?
Baka yun yung tinitignan mo sa ano.
Ikaw po. Let's go.
Pag maganda, tita, ano, akin isang, ano, set.
O, bibiling ko.
Oh, akin isang set.
Ako magbabayad pag maganda.
Pag maganda.
Hindi pa nga, hindi ko pa nga na ano yan, natatry.
Tignan mo na lang, tita.
Kinakabahan ako, wala naman talaga akong order niyan, kuya.
Sige po.
Tignan mo nga.
Tita, tignan mo na pag hindi talaga kaya
Sir?
Bibiyakin ko yung kaya ano ko, alkansya.
babayaran ko. Eh, si, eh, si Ninang Kakay pa, oh.
Sige, sir.
Pwede si kakay tita, oh.
Talino niya.
Ala, kuya, ay.
Sa...
Tignan mo lang, tita, pag hindi na talaga kayo sorry, ako papabayad.
Hindi, wala naman talaga akong order eh.
Gano'ng kadami daw ba?
Hindi, mas maganda to, ma'am. Eh, syempre, naka-promo tayo at least.
Pakita niyo na lang.
Matry mo. Let's go.
Tignan mo na lang. Pakita niyo na lang po siguro yung pangalan niya na siya po yung nag-order.
Oo. Para makita mo.
Wala nga akong ino-order.
Tita, tignan mo na lang.
Ne-
Ay, nako, wala man akong ino-order eh.
Oh, ikaw mag-open na to, ma'am. Samahan niyo naman po si mother.
Ala, kayo naman po. Kayo na lang po.
Ah, ako mag-open. Ah, para makita mo.
Ba, buksan mo na lang. Tignan mo.
Sige po.
Gano'n po ba kadami yan, kuya?
Ito po. Diyan ka lang po, ah.
Ano yun, Shane?
Ba, malay ko.
Surprise!
Ay, Diyos ko, kanino galing to?
Happy, happy birthday!
Kanino po galing yan?
Ah, mamaya ako i-reveal kung kanino galing ang ating ah,
Kinaban talaga ako. Kasi wala naman talaga ako in-order ng skin clinic eh.
wala kang in-order. Oh, sige po. At wala kang in-order. Nandito naman yung resibo na mabayaran mo lahat. Ano po? Ah, ma'am, ikabit ko lang to ha. Para may ano ka.
Oo, kinaban talaga ako kasi hindi ko talaga alam yan eh.
Oh, na-surprise ka.
Natakot talaga ako.
Ah, dito ka. Lapit ang mga surprise mo. Para sa'yo lahat to. Yan. Palakpakan naman ang ating celebrant.
Shane, kanino galing?
Hindi ko alam, mamaya.
Ah, upo ka muna rito.
Biyakin niyo na yung ano ko, yung alkansya, bayaran niyo.
Ayun, mami, susuotin ko, oh.
Yan.
Len,
Yung sash mo, tita.
sa akin ba to?
Yes. Para ik- ikaw ang queen ngayong araw. Yan. Sa kabila.
Ah, nilalagay yun dito.
Ano kang pinaggagawa ninyo?
At meron ka pang crown.
May crown pa ako!
Wow. Oh, upo ka muna rito. Yan. Nakita mo yung ito? Nakita mo yung surprise mo?
Oo nga po eh.
Yan. Oh, mamaya ko i-reveal kung sino yung ating sender ha. Pakilala muna kami. Kami po ang ah, BFC Flowers and GIFT. At nandito kami para ibigay ang napaka-special na surprise ng ating sender na kahit malayo siya, gusto niya mapasaya ka ngayong araw.
Natakot ako.
Ano ba karamdam mo kanina pinaprank ka?
ano, kinakabahan talaga ako. Sabi ko, eh, wala man ako in-order. 10,000. Gumagamit ng skin tonic.
oh, it's a prank. Yan, so parang di mo naman kailangan kasi eh. 'Di ba? Yan, so ito mga surprise niya. Para healthy ka lagi, fruit basket. And the cake para kantahan ka namin ng happy, happy birthday. And meron ka dong uh, pansit malabon, mas mahabang buhay, at ang iyong napaka-special na bouquet.
Yan.
Kanino galing yan? Sa inyo?
Wow. Nice.
Kung sino man ang nagbigay nito, ano, maraming maraming salamat. Pero hindi ko alam.
Oh, ah, mamaya ako i-reveal.
Ay, nako.
Naiyak si mother eh.
Hindi, pinigil ko lang.
Naiyak.
Naiyak ako kanina, pero pinipigil ko lang.
Oh, so mamaya ko i-reveal yung ating sender sa kanyang message ha. So flowers po na simbolo ng pagmamahal ng ating mapagmahal na sender kasama ang Naibigan ka na ba? O ito pang bayad mo sa amin mamaya. Ano po?
Sige, kunin nyo na.
Parang sakto tuloy. Kasama ang 10,000 cash!
Ay, nako.
Ah, anong masasabi mo at surprise ka?
Wala na. Siyempre, nabigla, nabigla ako. Hindi ko naman expect na merong ganito. Tapos sasabihin, skin pinic. Umorder ako, di man ako umorder noon.
Yan.
Tapos, eto, wala, pinipigil ko lang talagang iyak ko. Iyak umiyak.
At yung kasabot nat...
Kailangan, sino, sino ka mga kasabot nyo?
Ay, sige, go ahead.
Kasabot kayo?
Ito yung mga kasabot natin.
Sabi ko sa'yo, picture tayo, di ba?
Ayan yung picture.
Ah, ito ba?
Kami Para lang makayos ka, tita.
So ano ba yung ano ba? Ano yung pinaka-wish mo ngayong birthday mo bukod yan sa surprise na handog ng ating sender?
Eh, ah, siyempre, ang wish ko ay, ano, magi, yung, siyempre, buhay ako at malakas ako.
Yes.
Oh, long life, maging malakas ako. Siyempre, para magampanan ko yung aking mga tungkulin dito sa bahay. Yung aking mga trabaho. <laughs>
At sino um... Kas mama.
Ayun po, ayun po.
Sir, message ka naman dito. Ay, nakaano pala. Nakaano. <laughs> ah, sir, birthday message. Terry?
Ayan.
Ay, wala magagawa.
Sasayaw pa yan.
Ayon.
Nagluluto eh.
Ah, dito ka, sir. Dapat na naman na yung minamahal na wife.
Eh.
Lapit ka dito. Sige, ma'am. Dito ka lang sa gitna.
Pero ano, wala akong idea kung kanino galing to.
Dito ka sa gitna, ma'am. Ah, sige, sir. Dito ka na lang po.
Tinamog, kukunin nila yung alkansya ko.
Ha?
Agaad, sir, anong gusto mong message sa iyong minamahal?
Eh, ayos lang. Basta tumanda pa ng tumanda. <laughs> Mabuhay daw siya hanggang gusto niya.
Yes.
Eh, kiss nga, ki!
Yeah, napaka-sweet. <laughs> napaka-sweet naman ano po. Kasi ilan ba yung anak niyo po?
Oy, anak.
Four.
One, two, three, four.
Ah, pakiready na inyong mga message later ha.
Ano ba yan?
So, bago mag-message yung mga anak, magkanta muna tayo ng happy, happy birthday.
Oh, lumapit na kayo din eh.
Yan.
Lapit na kayo din eh. Abala naman kukunin dito, kukunan doon.
Kaya ano, nagtataka lang ako.
Ay, ano ilan?
Sabi, magpapapicture daw.
Ilan?
Ay, ito na, picture.
Bakit sila hindi sila nakabihis?
Tita, nakabihis naman ako.
Ako nakabihis din, no?
Oh, picture daw kami sa SM. Ay, sa, ro- sa ano, sa Rob.
Bukas, bukas tayo papapicture.
Kanina na ako tuloy para ako mapaprank. Sabi ng kanina ni ma'am, ano sabi kanina bungad sa akin?
Kung bibili po kayo ng itlog.
Oh. Parang ako, ako ba ipaprank?
Umu-order kayo ng itlog.
Kaya nga eh.
Kaya sabi, ilan po kukunin niyo?
Mali pala, dapat pala itlog ang prank natin. <laughs> Kinabayo kanina, ano?
Kaya oh, kabang-kabaw kanina talaga.
So, yes, oo.
Sabi ko, 10K? Anong ibabayad ko ng 10K ng ano, skin pinic?
As kung ba, pero ito ma'am yung business nyo, eh, talagang ah, itlog.
Hmm, dati kasi poultry piggery.
Dati, so ngayon hindi na po ba?
Poultry.
Ah, poultry.
Yung, yung piggery kasi, ano, may sakit eh.
Ah, okay. Ah, okay, okay. Di ba na teste po? Yan. So, tuloy-tuloy natin ang iyong ah, birthday celebration. Kantaan ka namin ng Happy, Happy Birthday!
Ah, lapit kayo din eh, lapit. Akin na to, kuya.
Yan.
Ate, this is mine.
Wala ka pa talagang idea kung sino nagpa-surprise sa kanyang message.
Alam ko sa kanya.
Mamaya, malalaman mo kayo sino yung ating ah, 49 ka na ngayon. Parang hindi naman nalatang 49 eh. 'Diba? Yan. So wish ka muna bago blow ang candle para masama pang birthday and blessing.
Yan, yan, kam. Yan. Ka, ka, ka. Dali, ka.
Ayan.
Two. Oh. Lolo.
Mami, scary monster! Oh no!
Kaya pala sa akin sabi, magbi magbihis daw ako. <laughs> Sabi ko, ayoko.
Yan. So wish ka muna.
Where's Inay? Where's Inay?
Yay! Palakpakan naman dyan.
Nakita ko na.
Happy 49th birthday, ate! From NORIE and family. Kapag hindi ko na binuksan yung cake.
Ah, lagyan mo sa lamesa yung cake.
Mamaya na pala, pera naman na rin. kasi kasi siya na kausap ko kanina kasabwat, masipag na kasabwat. Thank you.
Galing kay ano.
Kaya kay NORIE nga.
Basahin ko yung message ano po.
Sige kuya, kayo na magbasa kasi nabubulol ako eh.
Sige po.
Panganay kay kumawa ka.
Ilan na ano yun? Um, ilang girls? Ilang boy?
Dalawa.
Two girl, two boy.
Ah, nice. Ah, basahin ko yung message. To my, uh, to my funniest and uh, my amazing ate MAUREEN. Oh, mas nauna pang naiyak yung ano. Ang nag-iisang taong kayang magpatawa hanggang sa umiyak ako. Dahil sa kakatawa, dahil sa pinatawa mo ako. Anyway, highway, una sa lahat ako ay bumabati sa iyo ng happy, happy birthday. Masasabi kong, ah, masasabi ko ng swerte ako at ikaw ang ate ko. Kahit sa ilang, ah, kahit sa ilang nagdaang araw na nandyan ako para magbakasyon ay ah, inilaan mo ang iyong oras para lang masamahan ako. Kailan ba siya huling umuwi?
Umuwi siya nung ano, bali ano lang siya rito eh, three weeks.
Three weeks lang.
Nitong ano, nitong July, August umalis.
Tapos ano, August umalis siya.
All the way from
NORway.
NOrway.
NOrway. Sa lahat ng gala natin, sinamahan mo ko hanggang sa huling araw ng aking ah, departure. Kaya gusto ko lang sabihin sa iyo kung gaano ako ka-grateful sa Diyos na may ate akong kagaya mo. Thank you for your unconditional love and for being so understanding and for my biggest supporter
Dali. Mabubura yung ano.
and for being sister to me. I appreciate you so much. You know how much you mean to me as a, as a sister.
Sista.
You're such a, a wonderful sister. Today, you're given opportunity to blow out the candles. Happy birthday. May you, may you be surrounded by love and happiness. And may your year be filled with joy and laughter. Ha ha ha. I love you, sis. Sana pagpalain ka pa ng Maykapal at ah, bigyan ka pa ng malakas at malusog na pangangatawan. Nandito lang ako palagi.
Nakaantabay at pati na ang iyong pamilya. Napaka-supportive na family rito, ano po? At sana kahit sa munting handog ko sa iyong kaarawan ay napasaya kita. Sobrang napasaya, no po?
Sobra.
Tears of joy, ano ma'am?
Sobra.
Pero kanina kinakabahan sa 10,000 na babayaran.
Oo. Oo. Sobrang pinasaya ako ng kapatid ko kasi hindi ko alam to na
Ah, ganun ka thankful at grateful sa iyong kapatid. Ano po?
hindi ko alam na eto.
Hindi pa surprise siya, no? First time di bang na-surprise ka ng ganito?
Surprise. Oo. Bali ano na, bali second bali pa- second na to.
Nice. Ah, second.
Pati yung van iwan dito.
Wag naman, sir. <laughs> With love, sister and brother
Pruda.
Frud. Frud.
Pruda.
Fruda. Yeah. Kaya lang spell kasi parang Fruda yun eh.
Ah, Pruden.
Roda yung asawa yan.
Fruda. Ayan. Uh, all the way from NORway with love.
NOrway.
Diba? Ilan ba kayo magkapatid?
Nine.
Nine. Pero kayo ba yung pinaka-close or...
Ano, tatlo po kaming magka-close. Yung kapatid namin bakla.
Mm-mm. Ah, okay.
Tsaka siya. Tapos ako.
Ah, nice. Nasaan yung kapatid niyong ano?
Magka-close kami. Nasa, nasa probinsya, sa Pampanga.
Nasa probinsya. Ah, Pampanga.
Oo.
Parang doon talaga kayo, taga Pampanga talaga kayo.
Oo. Kasi ano, na, nung isang araw kasi nagcha-chatting kami.
Mm-mm.
Tao ng tao sa chat ko, napapatawa ko siya.
Mm-mm.
Kumbaga yung mga sa malalim na Tagalog, yung ginagaya <laughs> namin yung sa drama sa yung salita. <laughs> yung malalim talaga siya ng Tagalog.
King!
Mm.
Mm-mm. Kaya yun. Hanggang sa ano, totoo naman ang sinabi niya, napasaya ko siya. Pagkasama niya ako, lagi ko siyang pinapatawa.
Yes. O, kaya naman binabalik niya naman ito.
Yeah, kaya ah, sis, maraming maraming salamat kasi hindi ko naman to expect eh.
Ano po?
Na-surprise mo ako. Akala ko, ano, magbabay daw ako ng 10k doon sa Skin Pinic. Wala naman akong ino-order. <laughs> Ah, yun lang masasabi ko sis. Thank you very much. Ingat ka palagi. I love you. Na-surprise mo talaga ako. Kinabahan ako talaga. <laughs> Kala ko ano na eh. Kala ko umorder sila ng itlog eh. <laughs> Ay, salamat sis. Mamaya tatawagan kita.
Tatayo na muna ako.
Oh, anyway, mga birthday message sa mga anak mo, ma'am.
Okay.
Lapit na kayo rito. Sir, meron.
Ay, wag mong iuwi yan.
Sige, go ahead. Kidala pa naman ah.
Mm.
Ah, message na kayo rito. Go ahead, mga anak.
Oh, panganay muna.
Ay, mga anak ko, tsaka mga pamangkin ko. Sabay-sabay daw kami.
Ah, go ahead, message.
Ay, mga anak ko, mga pamangkin ko.
Kagi!
Pati pa yung itong ampo, no?
Siya hindi na pa.
Okay, one, two, three. Happy birthday.
Uy, happy birthday daw.
Ay, sorry, sorry. Say happy birthday.
Go ahead!
Happy birthday. One, two, three. Happy birthday.
Happy birthday, mama! Ayun lang.
Yun lang.
Oy, ang dami ko ng pambinggo!
Thank you!
Charot lang, Jesus.
Ay, enjoy mo na lang iyong life. Ano, ma'am?
Oo.
Ah, sige, upo ka muna rito. Okay na ba? May mag-message pa po ba?
Wala na.
Wala na.
Naiyak sila eh.
Thank you! Yan.
Sira ulo, nasa kwarto nga lang.
Kailan ulit ang uwi niya?
After two years.
Ah, okay. Ilang taon na ba siya sa Norway?
Matagal na siya doon. Super na, super.
Matagal na. Super. As in, na parang buong buhay niya nandun na.
Doon na siya. Residence. Oo, residence siya na doon.
Ah, residence na kasi doon. Nakapang-asawa na rin ba siya doon? Parang gano'n.
Norwegian.
Norwegian din. Ayan. So, okay na tayo. Okay na tayo, ma'am. May mag-message pa ba? Okay na. So, ba, de, bago pa natin i-close, ma'am, ano pa gusto mong message sa iyong family?
Oy, mga family ko! <laughs> Mais-ayos kayo! Mag-aral kang mabuti, Hangge! Gian! Ah, ikaw, Gian! Ah, ikaw, trabaho ka na! Ikaw, mag-apply ka na!
Ang daming manonood. Ang daming manonood nito. <laughs>
Oy, de, ikaw, tumayo ka na sa wheelchair mo, lumakad ka na!
Malapit nga ako yan eh.
thank you, thank you, thank you, thank you.
Asan na yung bouquet?
Sige na naman, upo ka muna rito na para picture-picture tayo kasama na yung ah, mapagmahal na pamilya. Ano po? Ay, di, baka may gusto ka pang sabihin sa iyong sister.
Wala na, yun na lang.
Okay na yun, ma'am. Yan, thank you.
Okay na yun. Alam na na yun.
Sabay kanina nakapag-message ka na rin naman, ano po? Yan, ah ah, so from BFC Flowers and GIFT, ma'am, happy, happy 49th birthday. Ma'am MAUREEN, Mrs. MAUREEN. Yan. So, wish rin namin sa BFC long life, more blessing po, and good health. At isa pang palakpakan sa ating celebrant.
Sabi niya, isa lang eh.
Marami pala, maraming palakpakan. Yan, so maraming maraming salamat sa ating sender all the way from NOrway. Kasi nakalagay dito, Noray.
Noray.
Ang tawag mo sa kanya. Pero si Ma'am NORIE.
Oo.
Yan. At sa kanyang ah, mapagmahal na husband, si Mr.
Pruda.
Fruda. All the way from NOrway.
Thanks, my... Thank you, my brother Pruda, for the gift. Eh, I'm not accepted.
I expect.
Ex, ano, <laughs> nabubulol ako. I'm not expecting <laughs> for the gift to me.
Okay na yan, ma'am. May subtitle naman sa ano yan, sa baba. <laughs> maraming maraming salamat sa ating mga sender all the way from NOrway for trusting BFC Flowers and GIFT at uh, naging uh, bahagi kami itong napaka-special yung surprise kay Ma'am MAUREEN. Mula ito sa...
Pag napanood ng kapatid ko yung tawa na naman siya.
Oh, tatawa, tawa.
Napaka masayahin ito ni Mama na po. So, maraming maraming salamat at naging part kami ito napaka-special na surprise sa iyo ng iyong minamahal na kapatid mula rito sa Santo Tomas, Batangas! Yay! Thank you. Enjoy mo yung regalo, ma'am, with 10,000 cash. Yan, food basket, pansit malabon, and cake.
Marami pong salamat sa inyo.
Thank you, ma'am.
Kain muna kayo.
Enjoy mo yung regalo. Yes po.
Kain.
So,